Kung nukarin ating manyaman, dapat tayang puntalan. Saka taya pamatakan. At dahil dito, napasugod tayo sa isa sa pinakabago at dinarayong first class buffet dito sa Pampanga. Dito, nagsiserve sila ng mga world class na pagkain. Pinagsama-sama nila ang ilan sa ating mga paboritong international cuisine, kagaya ng Japanese, Chinese, Korean, Italian, Western, at ang Filipino cuisine. Sa lahat ng nakainan namin, isa ito sa napakasosyal at napakalinis. At meron nga rin palang silang mga VIP rooms na pwede sa family gathering, business meeting, at mga conference meeting. Ito nga pala ang 21 all-day dining na matatagpuan sa 4th floor ng Royce Hotel sa Clarkfield, Pampanga. Araw-araw, iba-iba ang rate nila dito, depende sa oras. Iba-iba ang siniserve nila dito tuwing Friday grilled, Saturday seafood, Sunday ang kanilang piyesta na dito mo matitikman ang napakasarap nilang lechong belly. And for today's food trip, titikman natin ang kanilang lunch buffet na mga seafoods dahil Saturday ngayon. At ang una nating titikman, siyempre, ang kanilang Chinese cuisine. At ito naman ang mga kinuha natin: tiger prawns, steamed pampano, Chinese chicken, mixed seafood na may prawns, sea crab, at ang lobster. At ito na ang ating first round, mga katrip. Grabeng sarap ng mga pagkain dito, mga katrip, kaya siguradong mabubusog ka. At dahil sa sobrang sarap ng mga pagkain dito, fresh ang mga seafood, papasok ka ng maliit ang tiyan, lalabas ka ng malaking tiyan dahil sa sobrang sarap ng mga pagkain dito. At nasa second round na tayo, mga katrip, try nyo to, ang adobong pusit, sobrang sarap, isa ito sa nagustuhan natin. At wag na wag kakalimutan tikman ang kanilang seafood kare-kare. Sobrang sarap nito, mga katrip. At siya hindi mawawala ang buro, yan, isa yan sa specialties ng mga Kapampangan with matching steamed native vegetables. At ito na ang second round natin, mga Kapampangan dishes. Sa sobrang sarap ng mga pagkain dito, siguradong mapaparami ang kain mo. Isa sa nagustuhan natin dito ang kanilang salmon mayonnaise. Ito na yata ang pangatlong balik namin. Siyempre, hindi natin palalampasin ang napakasarap nilang lobster. At samahan mo pa ng napakalaking tiger prawns. Isa sa pinaka nagustuhan din natin dito ang kanilang lobster. Napakasarap ng pagkakaluto. Siguradong sulit na sulit ang ibabayad mo dito dahil lahat ng siniserve nila dito ay napakasarap. Overall, masasabi natin sa experience natin dito, two thumbs up, recommended. Sobrang sarap ng pagkain, siguradong babalikan. Kaya bisitahin na at kumain na dito sa may 21 all-day dining dito sa may Royce Hotel, Clarkfield, Pampanga.